Hi guys! For today's video, so ito nga, mayroong bumisita sa amin. Yan, bumisita sa amin yung pare namin. So, yan, kaya makipagparitisan tayo sa kanya. <laughs> Yung mga bumisita kasi dito sa amin, dito sa flat namin, may ginagawang masarap. Yan. Tara, punta natin. Iparites pala natin siya. Tara, let's go! So, ito na nga guys, yung pumunta sa amin.
Ha?
May ginagawa siyang masarap guys.
Yung Ay.
Yung mga sahog ng <laughs> ginagawa niya. Nagluluto pala siya sa amin guys. Siya yung ano, magaling magluto dito. Yan, pare ko yan. Yan.
Oh, swerte dahil sahog.
So, ang mga pumupunta dito sa amin ay nagluluto. So, saan ka pa yan?
Binigyan niya nagluluto.
Nagisa na, gigisa na siya. Nakaready na rin yung iba pang mga sahog. Yung gulay, nagluluto ng pansit
Ha?
canton with bihon. So guys, medyo makipagparitisan tayo sa kanya habang nagluluto. Yan guys, ginigisa niya na at nahihiya kayang magsalita.
Ang swerte. Pesta.
Ilagay niya na yung ano, yung atay ng manok sa paghalo-halo sa paggisa.
Iwain ko ito mamaya.
So may birthday yata ngayon o may graduation ba? Dahil may papansit. Kanton saka bihon guys.
Ano na ano?
Panalo to guys. Day off ngayon. Kaya dapat kumain.
Ano nung babae kanina?
Bawi tayo sa kain.
Yung kasunod kong babae.
Bukas trabaho na naman.
Kit nang ipapans niya yung hindi pa ako tapos mag-ano, ipapans na yung sa kanya eh.
So yan nga guys.
Pagtalikod ko, pinans nung ano eh.
Inaano niya na yung sahog.
Putol? Hindi man lang hindi.
Ginigisa niya na.
Dapat sinabi niya sa kanya mismo.
Kaya kayo guys, punta rin kayo dito sa amin.
Finance?
Ha?
Dito lang yan sa Jeddah.
Finance?
Una punch, tatlo.
Para matikman din namin yung luto niyo guys.
Buti pagharap ko, eh, pinans na eh. Hindi ko naman nakita, nakatalikod kasi ako eh.
Kung pa sasabihin niya, sa kanya yon. Anong pang item?
Favorite ko to. Pansit canton at bihon.
Yung ano,
Tapos maraming sahog.
yung ano, hindi yung ano, pinans na yun. Parang tinapay yata yun na ano.
Paparisan niyan guys ng pandesal.
Tinapay.
Oo.
Meron kaming withdraw dito ah.
Carbs na naman tayo, carbs.
Hindi na lang yung nag-withdraw kanina, yung maliit, yung babae.
Tama lang na carbs. Yan, lagay ng pampalasa guys.
Ano magaanin sa'yo?
Pampalasa. Ang magic ng buhay mo. Pero pala, hindi pala siya ang magic ng buhay mo.
Ano, pang-waters yan.
Kundi pa.
Ano ko kung pang-water?
Diba ang sakit?
Madaming sahog to guys, niluluto niya. Kung gusto nyo rin guys, punta kayo dito lang sa amin. Dito lang yan sa Jeddah. Maya-maya kain na na naman.
Mahina na.
Bawiin na lang sa kain guys. Bawi sa kain. Namiss ko to. Matagal hindi nakakain ng pansit canton with bihon. Tapos maraming sahog. So yan guys, pinakuluan niya yung manok. Tapos nilagyan ng mga pampalasa.
Maganda sa kanya ni Pawad eh.
Tapos hihimayin niya na manok. Kaya ihalo dyan sa ano,
Everything must come and go daw. Everything must come and go.
dyan sa ginisang atay ng manok.
Wala naman siyang sinabi sa atin, di ba?
Puro manok kasi dito eh.
Sabi lang niya, di ba? Ang pagkakatanong niya, saan yung
Manok lang sa beef.
Sinabi mo lang yun dyan.
Tapos yung pinagsa pakuluan ng manok, pinaglagaan. Yan yung isasabaw dyan guys. Malasa. Mas malasa. Di tulad ng relasyon yung walang lasa. Ano yung sakit. Amoy pa lang guys, nagutom na ako.
Nakalimutan yung manok.
Nagutom na ako talaga.
Nagalit yung kung kakain.
Diba? Daming sahog.
Talaga, nagagalit.
Yan na yung pinag-ano niya ng manok. Hinimay na manok. Hinalo na.
Dami sa
Ha?
Panalo to guys.
Hindi ko kasama yung gulay kakain.
Sira na naman ang diet.
Sarap yan.
Sira ang diet ni Rabas dahil sa sarap ng luto.
Piyesta.
Yes.
Bida piyesta. Naka-video. Yung kamay lang yung pinakita muna.
Kamay lang lagi.
Sana all laging day off para laging kain. Dadagdag ng patis.
Unang patis.
Patis ng buhay mo. Iba talaga ang lutong bahay guys. Lutong bahay. Tapos na Pinoy food. Lutong bahay pa. Nako. Overloaded sa sarap.
Ubusin niya.
Ha?
Ubusin to pati sa ano, bihon.
Oo.
Yan.
Ano?
Parang hindi na ako magpagantay.
Mamaya, ito na lang kainin din.
Sobrang bango ng amoy.
Eh, nakalimutan bumili ng ano eh.
Sobrang bango ng amoy.
Mani.
Oo nga, mami.
Meron palang manok doon eh. Bagong ano lang eh.
Talagang amoy pa lang, ulam na. Yun sa ulam na guys.
Nangyari ko yun, baka maluto.
Bali hanggang bukas na yata to sa dami. <laughs> Dahil tatlo lang kaming, ay apat pala kaming kakain.
May gatas doon ah. Gatas.
May almusal pa to bukas. Sigurado to. So libre na naman bukas ng almusal.
Ate, masarap pala yung ano mo, ba't din sinabi?
Ang buko.
Maraming halo niyang gulay, pichay, Baguio beans, carrots, tapos
Buti nakita ko yung binili mo. <laughs>
Sabi ko kay ate, kinchay ba to?
yung mabangong gulay, ano man tawag dito.
Oo, kinchay yan.
Hindi kinchay yan. Ito yung kinchay.
Tapos pag linalo mo, malasa.
Maamoy. Ah, celery pala to.
Asparagus man tawag doon.
Hindi kinchay yun.
Asparagus.
Kinchay yung ano, ang tangkay malalaki.
Mabango pag hinalo. So basta yun lang yung guys, at inaantay ko na lang yung maluto.
Yun yung dati yung masarap.
Kakain na.
<laughs> Kasi nagreklamo yun.
Mapakula.
Sa mga gustong magpaluto dyan, PM nyo lang ako.
Ano yun? Yung iniinit tapos maganda yun sa kidney.
Sabihan ko tong kumpare.
Panlinis.
Ang tawag nun?
Parang malalaki yung usong niya.
Talagang guys na
Yeah.
kung makalimutan yung pangalan niya sa sarap ng pagkakaluto. Waiting pa. Niluluto pa yung ano, yung atay.
Pansisip ko.
Atay ng manok.
May mali din ba kagabi? May mali din ba kagabi?
Ayan, malakas na.
Tagalabas ngayon yung nagluto guys.
Mamaya na. Nilagay na yan doon.
So comment nyo nga kung ano yung paborito nyong Pinoy food dyan na gustong gusto nyo. So yan lang guys, may carrots nang linagay. Kunti na lang. Yan, malapit na maluto.
Maaga pa.
Yung mga dahon lang ang kulang. So iluluto muna yung carrots. Pag naluto, ilalagay na yung pichay,
Ha? Sarap po.
Baguio beans. Saka yan yung pagis, yung pang ano. So bale tinanggal niya muna yung ano, yung hinango niya muna yung sahog.
Malambot.
Tapos yan na yung pansit nilagay na.
Masarap yung ano na yan eh. Lola Lor ba yun?
Tapos ilinagay niya yung ano, yung bihon kabilaan doon sa pinaglagaan ng manok para mas mabilis guys na maluto.
Kanto naman. Fried noodles. Yan, fried noodles.
So yan ang diskarte. Mabilisan talaga. Hindi tulad ng ano mo. Alam mo na, ang bagal. Ang bagal kumilos.
Buto pa yan.
Yan o.
Pang ano?
Diba? Nakikita nyo naman, diba?
Pang
Sabi nga, yan, nakikita nyo naman.
ano ng restaurant.
Ayan lang, guys, ilagay niya na yung bihon.
Madali lang maluto ng sili din, ay sili na, no?
Pinagsama na doon sa kanton.
Oo, ngayon.
Talagang gutom na ako. Sa amoy pa lang talagang nakakagutom, guys. Nakakagutom.
Ay.
Pansit bihon with kanton yan guys. Linagay na yung pichay.
Dami.
Ha?
Dami.
Baguio beans.
Kain.
Ang lalaki.
Baguio beans.
<laughs> Pwede na.
<laughs> Sisinaw din na.
Yan.
Tubig.
Maraming sahog. Green na green. Let's go green. Healthy, delicious.
Medyo maano pa po yung gulay.
Oo, di ba?
Tingnan mo yung gulay.
Ayan na.
Ha?
Tingnan mo yung gulay.
Laban na to guys.
Pinawasan?
Luto na. Kainan na.
Hmm.
Ha?
Oo nga.
Kainan na na.
Malutong ba?
Hmm.
Kain na tayo guys. Tinikman.
Konti pa, no?
Kinamay lang. Yan nga guys. Tapos na kumain. Naparami na naman yung kain. O kahit may carbs siya, may halo namang gulay. Saka minsan lang kumain ng ano, carbohydrates. Yung ano kasi guys, yung kanton sa kabihon is gawa sa bigas din. O yung iba flour lang ang ginagamit. Pero yung nabili namin, made from rice daw, nakalagay doon sa ano. So carbs siya. Ginagawa ko pa tapos kumain, take ng green tea para malusaw. So yun lang guys, at see you, kita-kits sa aking susunod na videos. Yun lang ang ano natin, nakipagmarites tayo kay paring Robert, nagluto. So hindi lang, mayayain lang siya. So, bye-bye, see you on my next video. Ingat po tayo lagi and love, love all. Love, love all.